Alas dos na pala ng hapon ngayon kaya tara subukan nating bumiyahe. At titignan natin kung magkano yung kikitain natin kay Lalamove. Nakakuha agad tayo ng booking kaya pinuntahan ko na kaagad. Santo Tomas to Calamba pala ito at nine kilometers from the pick-up point. one hundred twenty pesos yung rate niya kaya nung nakuha ko yung parcel ay umalis na kaagad ako. At dahil hindi ko na videohan yung sa drop-off location ay next na agad tayo sa pangalawang booking. Calamba to Santo Tomas naman ito at yung paparcel ni ma'am ay mangga. one hundred thirty-five pesos pala yung rate nito for nine kilometers pero ginawa na ni ma'am ng one hundred fifty para wala nang butal. So dahil meron na tayong one hundred twenty kanina plus one hundred fifty is meron na tayong two hundred seventy.
Si Ma'am Ria. Thank you po. Okay po. Okay po.
Halos malapit lang pala to kanina sa pinag-pick upan ko dun sa unang booking ko kaya parang bumalik lang din ako sa dinaanan ko. At pagkatapos kong i-pick up ay hinatid ko na agad ito sa drop-off location. At dahil hindi na naman ako nakapag-record ng video ay diretso na naman tayo sa pangatlong booking ko. Ito medyo malapit lang to kasi seven kilometers lang to from the pick-up location. Santo Tomas to Santo Tomas lang pala ito at yung rate niya is one hundred ten. Pangalawang pick up ko na pala ito sa kanila at yung una ay delivery dun sa Real Calamba sa kabilang branch nila. At yung ito naman ngayon ay malapit lang dito lang din sa may San Vicente, Santo Tomas, Batangas. Meron na tayong two hundred seventy plus one hundred ten, meron na tayong three hundred ninety. Along the way nga pala guys, papunta sa drop-off location ng Buko Pie ay may nakuha akong order. Kaya nung matapos ko madrop ito ay pinuntahan ko na kaagad yung sa susunod na booking ko. Bali ito na pala yung last booking natin guys for today's video. Yung pick up nga pala nito guys is malapit lang sa tinitirhan ko. Turon, banana cue, at kamote cue pala yung pinick up ko dito. Santo Tomas to Calamba nga ulit to guys pero mas malapit dahil six kilometers lang yung drop off location nito. one hundred twenty-four nga pala yung rate nito plus two hundred twenty-five na abono kaya total na babayaran sa akin ni ma'am ay three hundred sixty-nine.
Hello, ma'am. Dito na po ako sa harap ng Fifth Jesus Center. Okay, sige po.
Kuya,
Ay,
magkano lahat?
three sixty-nine po, ma'am.
Ha?
three sixty-nine.
three sixty-nine.
Okay.
Teka ko lang pala. Wala, wala.
Sige po.
Kaya pala nagpahabol pa si ma'am ng turon at banana cue kahit gabi na kasi cravings pala ito ng kasama nilang buntis. So dahil meron tayong three hundred ninety plus one hundred twenty-four ay total ng kinita natin for three hours na pagbabiyahe kay Lalamove ay five hundred fourteen guys. five thirty na ng hapon kaya uwian na.